Hello mga kababayan. By this time, alam naman natin na talagang kinumpirma na ni Kathryn Bernardo na close chapter na ang relationship nila ni Daniel Padilla. So, kumbaga yung tinatawag na kathniel, no? Sa ano na lang, uh, on screen na lang yon pwede. Pero yung totoo na sila na off cam o yung totoong sa totoong buhay nila, wala na daw sila. Kumbaga man, tinatapos na niya at ay, hindi na siya mag-entertain ng ano pa mang questions, di ba? Kasi kinumpirma na niya, tinuldukan na niya yung mga espekulasyon na hindi pa sila break, break na. So, ayun. So, ginawa niya yon nung Bonifacio Day, November thirty, di ba? So, dito, uh, maraming umiyak, kabilang na rin ako ha. Actually guys, hindi ako ano tagahanga ni Kathryn Bernardo, hindi rin ako tagahanga ni Daniel Padilla. So, pero sa pagkakataong ito kasi nga yung kumbaga man sa TikTok, lumabas sila, no? Tapos guys, uh, hindi ko napigilan, hindi ako umakting, naiyak talaga ako. Kasi parang nakaramdam ako talaga ng awa dito kay Kathryn Bernardo. Kasi eleven years silang magkarelasyon, syempre nagmahal siya, binuhos niya yung kanyang uh, pagmamahal kay Daniel Padilla, pero ang ending, nauwi rin sa wala. Pero guys, dito no, uh, sinasabi ko, hindi naman din siguro kasalanan ni Daniel Padilla ang, ang nangyari. Siguro ang kasalanan lang niya kung nag-cheat nga siya during their relationship. Kumbaga man, kaya relasyon pa niya si Kathryn Bernardo, eh meron na siyang ano, kuladidang na iba, o kaya, o kaya man meron na siyang hinaharot, pineflirt na iba, na masasabi natin hindi siya naging loyal kay Kathryn, di ba? Pero at the end of the day, no, ah, masasabi natin na talagang ganun eh. Kasi eleven years silang nagsama. Doon sa course ng time na yon, masasabi mong nagkasawaan na, na-outgrow na nila yung isa't isa. Kumbaga man sa uh, feelings, guys, ano, sa umpisa kasi ang mga feelings natin, intense, di ba? Yung talagang, ano, in love na in love tayo. Tapos yung halos uh, ayaw na natin mahiwalay do sa, ano, minamahal natin. Pero kasi lumilipas guys ang panahon, hanggang sa nanonormal na siya sa paningin mo. Tapos yung mga actuations niya, sanay ka na, hindi ka na na-excite. Kumbaga man, siguro nagkasawaan na lang. O hindi man nagsawa si Kathryn, nagsawa siya doon sa mga pambabae doon ni Daniel, no? Pero sa tingin ko guys, nagpapakatotoo lang ako sa sasabihin ko, no?
Ah, lately, hindi ko naman nakikita na na-in love pa si Daniel Padilla kay Kathryn Bernardo. So, parang sa mata niya, sa mga actuations niya, hindi ko na nakikita yung in love pa siya kay Kathryn. Tapos, maganda na rin to, no? Kasi naging mutual naman, no? Na sila ay naghiwalay na. Mapapalaya na nila yung sarili nila, hindi na sila kailangan mag-, mag-pretend sa sarili nila, di ba? Hindi rin sila kailangan mag-pretend sa karelasyon nila. Halimbawa, si Daniel uh, Padilla, ayaw na niya kay Kathryn, no? Hindi na niya kailangan mag-pretend pa. Uh, dun, noong November thirty, pinalaya ng le- ang isa't isa sa pagpapanggap. So guys, masasabi ko, no, ah, uh, kumbaga naging National Day of Mourning natin to kasi kumbaga maraming nanghinayang sa relasyon, no? Pero kailangan kasi natin isang tabi, no? Na yung mga tao na yan, yung mga loveteam, loveteam na yan, may mga sariling buhay yan. Kumbaga, kung patok man sila sa paningin natin sa mga movies, teleserye, no? Accept na lang natin na sa totoong buhay, hindi na sila pwedeng magsama, no? Siguro sa pelikula na lang, kasi alam niyo naman ang mga Pilipino. Kumbaga, ang gusto natin, pagka na-in love tayo sa isang loveteam, gusto natin sila na mismo magkatuluyan, no? So, masasabi ko, yung pagiging honest ni Kathryn Bernardo, mabigat yun. Kasi syempre, meron sila mga endorsements. Syempre, inisip din nila yung mga kathniel fans nila. Yung inisip din niya, di ba? Pero siguro nga, ang masasabi ko, no, mapupuri ko si ano, Kathryn Bernardo, pinalaya na niya yung sarili niya. Pinalaya na niya si Daniel Padilla na huwag na tayo mag-pretend, huwag na natin lokohin ang mga fans natin, ang mga tao. Sabihin na natin yung real score na tayo wala na. So, kumbaga man, kahit na parang malalagay sa alanganin yung kanilang career, na parang nakaangkla sa isa't isa sa loveteam nila, no? Pero ano, ah, tinapangan o nagpakatotoo talaga si Kathryn, no? Kumbaga hindi na niya inisip yun. So, inisip niya, pero mas ginusto niya na magpakatotoo at maging honest sa ating mamamayang Pilipino. And for that, no, talagang hinahangaan ko siya kasi kumbaga man hindi lang siya yung nakatingin doon sa career niya. Nagpapakatotoo siya sa mga mamamayang Pilipino na alam nyo guys, ang mga loveteam na yan, no, masasabi ko, no, hindi naman talaga yung masasabi mong totoo na sila. Meron dyan mga nagpapanggap lang kasi nga kailangan silang itambal. Tama naman talaga yung sinabi dati ni, ano, Liza Soberano na para sumikat ka, kailangan dito sa Pilipinas may katandem ka, may ka-love team ka.
So ngayon, siguro dahil nga naila-love team sila, doon na lang sa course of time na parang nai-in love sila doon sa kapartner nila. Pero kasi nga, pagka hindi wagas ang pagmamahal guys, pag hindi naman talaga totoo, no? Naglalaho din eh. Kumbaga nagfe-fade yan. Iba talaga yung true love na sinasabi. So, eto no, dun sa ano ko, thumbnail ko, sinabi ko na sa tingin ko si Xian Lim, Xian Lim, at saka itong si Kim Chiu, eh, hiwalay na talaga. Kaya nga lang, nung in-interview naman tong si Kim Chiu, sabi niya, sa kanila na lang daw dalawa ni Xian yon. So, eto masasabi ko, no, sa tingin ko naman, wala na talaga tong si Xian Lim at saka si Kim Chiu. Pero kung bakit ayaw pang sabihin ni Kim Chiu yung real score sa kanila, syempre, ah, sa tingin ko, baka meron pa siyang mga kino-consider na mga ano, factors. Halimbawa, meron nga sila na napirmahan, kontrata, na kung saan eh, naka-bind sila as love team. Di mo masasabi, di ba? Pero kasi nga, ah, kung hindi man nagiging honest sa ngayon, ha, si Kim Chiu, na sa pananaw ko lang naman yan. Kasi, alam nyo guys, nakita ko rin naman na kung paano ma-inlove yung mga, mga love team, love team na yan, di ba? Habang nasa kasagsagan sila na sinasabing relationship nila. Which is hindi ko naman yun makita sa ngayon kay Xian Lim at saka kay ano, Kim Chiu. So dito masasabi ko, hindi nagpapakatotoo itong si, o ayaw pang sabihin, kasi hindi naman niya dinideny, wala naman siyang kino-confirm, si Kim Chiu, no? Kumbaga, wala pa siyang guts para magtapat sa atin na wala na sila ni Xian Lim. Ewan ko sa anuman dahilan, pero igagalang ko yon. So, nakukumpara ko lang tong dalawa. Na, kumbaga man, masasabi ko, no, mas actually, mas sikat nga eh. Si Kathryn Bernardo at saka yung ano, love team nila ni Daniel Padilla, yung kathniel na tinatawag, no, mas sikat sila kaysa dito sa love team ni Xian Lim at saka ni Kim Chiu. Kumbaga, marami, mas maraming at stake dun sa kathniel. Pero nakuha, no, na magpaka-honest sa publiko, sa ating lahat, ni Kathryn Bernardo. So, ewan ko naman, no, kaya ko nga sinasabi, mas, mas gusto ko yung personality ni, ano, ni Kathryn Bernardo, na nagpapakatotoo siya sa mga fans niya. Kasi may fans din naman ang Kim Chiu at saka ang Xian Lim na love team eh. Pero, syempre, kumbaga man, kailangan din naman maging totoo rin sila sa fans nila. Kung wala na, di wala na, makakapag-adjust naman eventually yung mga fans. Makakapag-move on yan kasi meron din ang mga fans, meron din yung mga sarili-sariling problema. Kumbaga, etong nangyari kay Daniel uh, Padilla at saka itong kay Kathryn, no? After a month, naka-move on na yan.
Kumbaga man, tapos na yung pagluluksa, tanggap na nilang hiwalay na yung ano nila, idolo nila. So sana no, uh, eventually maging totoo na rin tong si Kimchiu kasi guys, hindi mo pwedeng mahanap yun kay Xianlim kasi lalaki siya. Nakaka-offend kung siya pa yung magsabi. Ang dapat talaga nagsasabi ng real score sa isang relationship kasi yung babae. Kasi nga, pagka siya yung nagsabi, uh, tatahimik na lang yung lalaki, di ba? O kaya i-confirm na lang yon. Pero nakakahiya kasi kung yung lalaki pa yung magsasabi, di ba? Parang hindi naman yun, ano, gentleman kung parang siya pa mag-a-announce na wala na nga sila, di ba? So, ayun lang guys, sinasabi ko lang sa inyo na nakakahanga, no? Humanga ako, naawa ako kay Kathryn Bernardo, kaya ako naiyak nung November thirty na malaman ko na closed chapter na ang relationship nila ni Daniel Padilla. O, dito na lang ako guys, and blessings, blessings everyone. Bye!